Sigurado ka na dyan? Balik ko ngayon yon. para mag-appear yung konsent. Mm, walang titigil lang kasi... Okay. So, bak? <laughs> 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 Ipan nyo. <laughs> Pero, walang mataas ha. Nawakan nyo itong bangko nyo. Ayan, gato, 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 ulit dito, gato, dito. Okay, walang tatayo, okay? Bawal kapitan to ng kamay. Bawal kapitan ng kamay. Hawakan okay. niyo yung bangko niyo. Okay? Wala ko po. O sige, huwag mo na matapos na ma-check ng officer. Talagang nag-appear na yung call sa inyo. Saka lang kayo pwedeng tumayo. Wala mo lang mong call. Siya Ula, nagpahirap sa inyo ha. niya lang. <laughs> Pahira no? la, pa kayo niya. Mataas <ipeens> <middle> <country> okay, ang ulo. Nakaharap yung mukha niya sa bawla.

magiging permanent call sign niyo Paalala po, permanent call sign. Ano makakaayo ng call sign niyo